Good morning. Sayo na sayo ng kabuntagon ni ata sa baybay ng Punta Gracia. Nandito. Ito yung ano natin, lambat na linaw ng dagat talaga. Sarap maligo. Yan yung mga fish cage, oh. Ito yung fish cage natin. Doon si Randy nagpapakain. Hindi na ako sumama dahil lulubog yung bangka dahil dalawang sakong pagkain na yung isda itong karga eh. Ang style niya, pakain yung isa, isang sako, tapos yung kalahati iiwan dahil sa isang araw tatlong sako ang pinapakain eh. Pag sumama ako, wala na, lulubog na yung bangka. Pre, okay lang isama kita sa vlog.
Oo, oh, kira.
<laughs> Dito may ginagawa ang bangka kasi dito. Ito, oh. Eh, Lolo yo, Lolo lan. Ito pinipinturahan na niya. Oh. Ang pangalan mo, pre?
Nelson
Nelson, taga Bohol, apelyido
Otsabilio
Cochabilio. Shout out sa mga taga Bohol diyan. Ito mga kamag-anak ni Nelson. Anong lugar niyo, pre?
Garcia Hernandez Bohol.
Garcia Bohol, kan Candijay?
Garcia.
Garcia mismo.
Oh.
Garcia Bohol. Ito, oh. Ito itong kamag-anak niyo, oh.
Gumagawa ng bangka. Ito, oh. Ito yung pagka kuan, pag natapos to, ito yung lingaw-lingaw niya dito, mang ngisda daw siya dito, o kaya sasakyan lang niya to papunta sa Bohol na lang siguro.
Bangka na baruto.
<laughs> Lapit lang naman Bohol, pwede naman bugsayon na. Ito, ang ganda ng gihimo niyang bangka, oh.
Mga wil pa, mga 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 pagkuhan, pantihan, para sa bahay buhol.
Oh. <laughs>
Eh, ani masabot og buhol.
May minanga ba? Kay gahapon ay nakalakas gahapon.
Ma'am, good morning sa inyo. Okay lang, naka-vlog. Naka-vlog tayo.
Og pagkuan siya ba kay para uh, uh,
Good morning mga ma'am. Kayo yung nadaanan ko kanina, naka, diya, nakaangkas ako sa motor ni Dado. Okay lang, naka-vlog tayo. Sasama ko kayo. Pero i-subscribe nyo ako. Subscribe nyo yung channel ko naman.
Anong channel?
Papa Romy T V. Sa YouTube, sa YouTube, ma'am.
Hi!
Hello, good morning, good morning.
Hi! Happy Saturday!
Good morning.
Diri di mo paingon ha?
<laughs> Oh, kaya nga, ang ako ng target, basig na yung nakatamban, mga nagbo ko ba?
Katuliko man. Oh, mao kami po.
O, gikan ko kabayawa. Anya, ma'am, pirmi mi ana ma inkwentro na simbahan.
Wala nang mata og sayo.
Si Ma'am Flor?
Oo, ina, ina.
Ay, ini magubat.
Aja lang.
Ning, magpaluto mi og
Ay. Ay sa ako. Ay sa ako sa ato na.
Ano? Plus corned beef duha.
Lo. Ay sa ako sa ato na.
Sige, sige, sige lang, neng.
Hmm.
Ano ba ko oh.
Nakadali ako sa ato sa.
Hindi, hindi mo ako na mukhaan, ma'am, pirmi ko sa simbahan kada buntag.
Ay nganong wa ningon gali ko nila nga amo maning silingan.
<laughs>
<laughs> Pero ako kabalo nga naday kas naday ka nalikuan sa vlog. Oh, Katoliko sa kapilya ba?
Ah,
Dito. Ilig sa atong dito sa Baran.
Gikan ko sa Kabayawa. Unya, ah, mao.
Kami kabadbaran pagikan. Baktas ra namo.
Kada kada buntag ko diha dire kay kauban man ko ni Randy diha Space Cage. Ako may diha man ko gibutang ni Mayor.
Mm.
Ako'y alalay-alalay diha ba. Ingon ko, ah, sabi ng kapatid ko, yan mga teacher, oh, naglalakad din ko, ah, mamaya na, mamaya ko na i-vlog tong mga ito.
Ini tagi dagwa pa. Ya, karon na to ang imong giingon na ano.
Sige na yan.
Itlog mo dyan.
Itong channel natin sa YouTube to.
Dili sa F B.
May F B po ako. Ah, Romeo Butoy.
Mana dahil sa diya. Kaya adto biya dito sa sa nang adto sa
Ay
Sa, sa F B Romeo Butoy.
na among purok ba. Nalabing niyo?
Ha?
Nalabing ka?
Ano naman?
Sila to rin nagboluntaryo anak ko anak.
Oh.
Na
Ah man siya.
Ano
Nanglimpyo?
Kay dito beta agi diri beta.
wala. Oh, dito sa may purok kay kuan man kay bali.
Pahina.
Nagpahina, oh, nagpahina. Nagpahina nalabyan ako.
Pag pagkita niya
Ning lahos man gud niya, wa mining ligo.
Bakit sinabi mong di mo ma ako namukhaan?
ah, nalabihan mo dito.
Oo nga.
Kay sa nanay sa eh, kanang
Namukhaan kasi talaga.
<laughs> Ah.
Sabi ko sa kanila na, ay magbisaya lang ta, uy.
Oh, lagi.
Niingon ko nga, uy, silingan dito na mo.
Sige, p- pwede po Tagalog, ma'am, kay mga Tagalog, daghan mga Tagalog maminaw ani ba?
Pila nakakatuig sa Manila?
Ha?
Di ba kay igsuon man mong dado? Pila man gud ka katuig sa
Oo, nini.
Magkuan na lang ko ka, mag-subtitle.
Manila?
Oo.
Pila katuig ka dito?
Kwarenta ko katuig dito.
Ah,
Unya kani, kani magka-senior na ta kay mangita na magita ato.
probinsya.
<laughs> Ay, init dito po oy.
Ilalim ang syudad puy-an.
Nindot ang syudad kay lang magastos. Nya ang klima.
Mm. Gamay.
<laughs> Hinahinay na tas probinsya.
Ogyo.
Alright, paano ma'am?
O karon na inig nanay kape. Kay tusno-tusno man na nako. Ana ra gid siya, kuya.
Ah. Ah, pa, pano, panoorin nyo na lang sa YouTube tong channel ko, ma may na.
Pohon.
<laughs> Pa, nya ang F B nako Romeo Butoy.
O T V.
Romeo Butoy.
Kay kung wala ka nagkakita ron, wa mo ko kahibaw nga naday imong channel.
Mao?
<clears throat>
Dua-dua raman ko ni ma'am.
Duwa-duwa pero you earn.
<laughs> Pero wa pa man ta mo sweldo ini niya. Ang target nako makasweldo mga pareho na to pobre dire. Ah, taga Kabayawag ka, ma'am.
Gid kay anak man kong Ambrosio gud ug nakaila ka, kaila ka tong Ambrosio nga manupihay.
Na, Ambrosio nga mao man to'y manupihan na mo tong mga binata pa mi, gagmay pa mi, la G C.
Dakot. Mao to akong papa.
Ah, mao. Ah, anak na kani Manang Bibi.
Ambrosio.
Oo.
Ikaw ang panganay. Ah, mao.
Sa imong interview gahapon.
Nga kinsa may nagdahom kuya nga sa akong ka taga Ilaya makaanak di kog C E O ug abogado.
Oh, oh, anak yun. Anak yun.
True kuan kanang
Nang asa na ka ng waiting shed.
Ikaw to ni singkit ning sako.
Oo.
Ah, lagi. <laughs>
Day.
Lahat man sa do.
Day, inighuman sa ininit ang itlog dayo kuan ha, corned beef.
Unsa ba ka nang yana?
Oh, di na ta magpaluto kanon mga anak.
Unsa ba?
Ayun na, ma'am.
Ah, sige, di na lang kuno sila kanon aron di mo dako ilang tiyan. Hard boiled pila tag isa ra.
Kuan ra itlog og itlog ra corned beef.
Yan dito.
Oh, pililag panakot na iapil pinsa na.
Ito yung ito yung buhay-buhay namin dito.
Iapil pa di ay.
Ako sa ako dahil uban ang kaingawan ko.
Palabay?
Years, nakauli ra kag balik og kabayawa.
Ha?
Ay, punta, basta mabalik.
Oo, oh, siguro eh, mabitaw. Nanay guna day. Dilik ata delikado nagmaabtan ka to loud. To may isang mangingisda dito na nagpapalit ng ilisi dahil meron ng lamat yung ilisi niya. Ang delikado nito kung sa laot inabot ng pagkabali, magsasagwan talaga to siya. Hi, good morning. Sana day?
Ako'y.
Akahoy, kabuutan nimo ba? Si, oy, ah, asa mo uli? Mga bata nangangahoy. Ah, ato man punta? Ah, kinsa di mo anak?
Yaka.
Ah?
Maika.
Ah, ikaw. Kinsa ka anak? Ah, okay. Sige. Amping. Mm. Pa, pag ina pag in-upload ko na to mamaya, matinga na to si Ma'am Lingling kung makikita. <laughs>
Lingling akong manghod.
Lingling Gapol. Si Lingling pod. Lingling imong manghod pod.
Gapol man gihapon na kiliya. Kana si Lingling nga midwife, gapol na anak ni Uncle Boy.
Oh, kilya, oh. Ah, anak ni Boy ko to si Boy sa una, barkada ko to, kutong security pa siya.
Naputlan.
Oy.
Diabetic man.
Mm. Ah, ma, ah, gwapo naman lagi, di maghiwi.
Ha?
Gwapo naman.
Ma, uh, laya na siguro nito ni.
Oh, ah. Yung mga ma'am na gikan sila nag-hiking, nag-stop over na dito ila Vanessa. Ah, dito sila nagkakape.
Chairman, ako yung isa nga gusto ko siya mag-chairman.
Hmm.
Kuya, mga pita.
Sige, tapos na ma'am. Salamat, salamat.
So bali ang ang kuha
Ang uploading na ko niya duha ni F B at saka YouTube.
ang posisyon ni
Ang editress na ko akong misis. <laughs> Wala may lalingaw ma'am ba?
Ah. Correct. While kuan, while waiting for the kanang pin
Oo.
dili si siya dito. So diri aron malingaw, nagkalingaw siya og mga three years pa puhon before
Nabali.
Patungayin na, naiguna itong niyagi.
Pwede man gud na ka
Oo, ni mo pa na kuan.
Ay, kaya sa dala ko pag
three years wa gud ka ni.
Wa gyud ka ni huna-huna nga mouli ka.
Nagkarak iya day.
Clock na, dukruk na.
Ando unsa ilang Way manood, way manood ang mga tao sa pikas. Ay ba gusto nila ipa-on daan ang wifi kay para pag sod sa papel, automatic og pound. Kuan mamo bitang.
Ito.
Nagmadag hiwi-hiwi gamay.
Oh, oh, makuha ah, dana. Ah, oh. Magwapo na.
Buhi-buhi pa man.
Hmm. Dana. Paradang mga mangingisda dito. Dahil mamaya-maya na siguro sila alis. Ito. Ito yung dagat dito ngayon. Tabing-tabi ng dagat kami. Ay, mga mangingisda, naka-standby sila. Uh, shout out sa mga anak ko sa Abu Dhabi, kay Chichi at saka kay Linlin. Sa mga pamangkin ko dyan, shout out sa mga taga Quezon City, taga Guerrero, shout out. Yung mga yan. Hindi ako magpalapit dito, may tugtugan eh. Baka ma ano tayo? Ah, <laughs> bawal.